Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa inyong lahat? Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kliyente natin nagpapareading. Sa mga hindi pa po napapansin, pwede po kayong mag-message para ma-up yung message ninyo, mapansin, baka kasi nadaganan. Okay? Sige. So, Ten of Swords. Oh, wow. <laughs> Ano to? <laughs> Okay. Meron tayo dito Ten of Swords and the Lovers and Ten of Cups. Hindi makausad, hindi makaalis, stuck. Someone na hindi makamove on sa'yo. Someone na parang nagsisisi sa kanyang mali. Okay, Ten of Swords eh. Marami siyang iniisip. Naglo-look back siya sa mga nangyayari. Okay, so may nakikita din tayo dito na parang six the lovers, six, sorry, the Lovers and Ten of Cups. So, inaalala niya yung mga dating pagsasama ninyo or yung kayo pa, yung okay pa kayo. Di ko alam kung nag-start kayo sa pagkakaibigan. Possible. Rineto, pwede. Rineto ng kakilala. Hanggang sa nagkaayos kayo, diba? So, <clears throat> meron ditong ano pagsisisi. I think someone na talaga hindi tayo makamove on sa'yo. Lagi niyang iniisip yung dating kayo. Okay? So, maaari din kapag lumakad siya sa isang daanan na lagi niyong pinupuntahan, nadadaanan niya yung kainan, okay? Or places, ano pa? Damit, bagay, pagkain. Naalala niyo, linulook back niya yun. At saka ano mabuti kang tao. Meron nata itong utang na loob sa'yo. Malaki ang naambag mo sa buhay niya. Okay? Tinitingnan niya yon. Malaki ang naambag niyo mo sa buhay niya. Possible po talaga ito. Siguro, tinulungan mo talaga ito. Tinulungan mo siya para Maalis siya sa kahirapan or tinulungan mo siyang matupad yung mga pangarap niya. Opo, pwede pong ganun, ano? Kasi parang may utang na loob eh. Yung, I know some of you parang feeling nyo yung person ninyo. Kung hindi na kayo nagkakausap, possible parang galit kayo. Wala siyang utang na loob, pero mali. Actually, sa nasisense ko, nababanggit niya sa mga kaibigan niya na meron isang tao o yung ex ko o halimbawa si Mark, tinutulungan ako. Malaking bagay ang nambag yun sa akin. Ayun. Or si Maria. Depende, di ba? Kayo na yung mag-reverse ng energy ninyo. Okay? Pero nasisense ko talaga dito na yung person mo ay naalala niya yung mga effort mo na ginawa mo. Even pagkain, pag-alaga. Yung iba sa inyo, talagang planchado yung mga damit, gamit, lahat bago pumasok sa trabaho. Yung iba naman sa inyo, tinulungan ninyong makapagtrabaho yan. Yung iba naman sa inyo, tinulungan nyo makaalis. Citizen card, possible, mga nasa ibang bansa. Yung mga iba naman sa inyo, nasa Pilipinas, tinulungan mong maabot niya yung pangarap niya. Halimbawa, gusto niya mag-Navy, tinulungan mo siyang makamit yung pangarap na yon, makabili ng gamit, uniform, support para paano maging Navy, yung pag-a-apply. Siyempre, kapag nag-a-apply tayo, kailangan pa rin natin ng pera. Hindi basta-basta pupunta ka na lang doon. Ano yun, bibigyan ka ng Navy ng pera? Or any kind na pinag-a-apply niyo? Siyempre, hindi, di ba? Okay. So, <clears throat> yun ang nakikita natin ngayon. Utang na loob, ano? Someone na naglo-look back. So, ano pa? Ano pa yung mga possible na, oh, naka-reverse. Hindi siya maka-move on. Hindi talaga to. Hindi siya maka-move on. Parang ang laki ng, hindi siya maka-move on. Definitely. Karma. Okay. Mukhang kinakarma ito. Ang haba ng buhok mo, girl. Kung lalaki ka, nanonood ka sa akin, ba ibig sabihin, babae ito. Kung bakla ka, ibig sabihin, lalaki ito. Kung tomboy ka, ibig sabihin, babae ito. Okay? I-reverse nyo lang yung energy. Basta sino yung nasa iniisip mong intuition mo. Okay?
Actually, wala na siyang ginawa kundi stalking ka sa social media mo. Wala na siyang ginawa kundi pagmasdan ka, tinitingnan ka. Okay? Yun ang mga ginagawa niyang pag nalilibang siya. Okay? Pentacles. Queen of Pentacles. Lumabas na naman dito yung something, kaya yung iba nagbago yung person ninyo na bakit biglang nagbago, nakipaghiwalay, nakipag-call off, bigla kayong ginost. Iba sa inyo, na-spell yung person ninyo. Kung hindi po kayo sigurado, mas mainam na magpa-reading po talaga kayo. Kailangan dumaan muna kayo sa reading. Okay? So, yun po talaga ang importanteng gagawin ninyo. Iba sa inyo, may babaeng nagpagawa talaga. Kung lalaki po kayo, ibig sabihin may lalaking nakikialam sa inyo. Yan. So, pero in fairness, lumalaban siya. Kasi naiisip ka pa rin niya eh. Diba? Hirap na hirap siya sa kanyang katayuan. Kung if ever nakuha ng third party yung person mo or may asawa siya, ikaw ang third party. Hindi siya masaya. Hindi siya masaya. Kung kaya mo siyang tulungan, tulungan mo daw siya. Yun ang sabi niya. Pero kung hindi naman, goods naman siya. Wala siyang magagawa. Kasalanan niya rin naman. Pumatol siya sa isang babaeng masama. Okay? So, kung third party ka, kasalanan niya rin naman na nag-i-stay siya dyan sa relasyon na pwede naman siyang umalis. Diba? So, parang may sinisisi niya rin yung sarili niya, mga mahal ko. Okay? So, yan ang inyong energy, yung energy ng person mo. Nakakalungkot. Malungkot siya, hindi siya masaya sa kung ano yung ngayon. Okay? So, tingnan natin yung kayo. Kamusta kayo, mga mahal ko? Kamusta kayo? Okay, Six of Heart. Okay, may taong nagtatampo sa inyo. Pero, siguro, ang person mo or anak mo, pwede. Pwedeng anak mo, medyo bata ito, or you're dealing with a person na youngest sa'yo, pwede rin. Okay? So, may tampo. Kung hindi to ka-deal mo, maybe anak mo or kapatid mo, may nagtatampo.
In the other story or in the other energy ng cards ninyo po ay may isang taong nag-aalala sa'yo. Siguro best friend mo. Yan, nandyan pa rin yung 6. Actually, lumalaki yung love. May taong humahanga sa'yo. Okay? So, kayo, tingnan natin ano. Ano yung expecting nyong itong bukas, maring ano to, itong week na ito, maring lumabas kasi to eh. Timeless naman to. Anytime po to, pwedeng lumabas kung ano to. Okay, Seven of Coins. Meron dito Knight of Coins. Okay, Four of Swords. Baka maaari talagang ang dami mong sinacrifice sa tao na yan. Ang dami mong sinacrifice. So, Eight of Swords. Queen of Cups. King, Knight of Cups, sorry. Eight of Swords. Okay. Seven of Coins, Knight of Coins, and Four of Swords, and Eight of Swords. Queen of Cups, and Knight of Cups, and Nine of Swords. So, pareho kayong both nagmamahalan. Nagmamahalan kayong dalawa. Opo, nagmamahalan kayo ng sobra. <clears throat> Yung iba sa inyo, anxiety, hindi ka makatulog. May problema kayo sa pagtulog. Opo, meron. Okay? May nasisense ako dito, nahihirapan ka. Okay. The Hierophant. Maka-Diyos ka naman, ano? Siguro naman, tibayan mo pa mas more. Kasi sa Hierophant nandyan eh. Tibayan mo pa ng magpakatatag ka pa. Kasi may nakikita ko na parang dinidinig naman ng Diyos kung ano yung hinihingi mo sa Kanya. Still blessed ka pa rin. The Empress. Okay. New beginning, meron ako nakikita na paparating. Unexpected, possible. Sa mga fertility, kapag gusto nyo magbuntis, pwede kayo magbuntis ngayon, mag-romance. Okay, kung gusto nyo.
Parang namimiss mo siya, no? Marunong ka ata magluto. Marunong ka magluto or yung person mo. May naamoy ako eh. So, ibig sabihin, marunong ka magluto. Basa ang kamay, buhok. Hindi ko alam kung galing ka sa CR o naligo ka. Okay? Yung iba naman sa inyo, mukhang magpapahinga na. Okay? Yung iba naman sa inyo ay mukhang magre-ready. Hindi ko alam kung magre-ready ka sa work or something. Okay? Halo kasi talagang marami kayo. Okay, and the Lovers. Umaasa ka talaga makikipagbalikan, ano? Someone pa rin na magiging maayos. Iba sa inyo, third party siguro. Sa tingin ko, alam ng kapartner niya na ikaw yung third party. Pero parang hinahayaan na lang kayo. Okay? Kung hindi po kayo third party, possible na meron again sa inyong dalawa. Pwedeng kapatid mo or kapatid niya. Pwedeng pamilya. Okay? Pwede pong ganun. Page of Cups. The Hanged One. Okay, Two of Cups. Uy, pareho may lumabas na Empress, ano? Maganda itong buwan na ito or yung itong week na ito. Kung single ka, may makikilala ka pa. Kung hindi ka naman single, makakaramdam ka ng pagmamahal itong bukas o tomorrow. Bukas, tomorrow, <laughs> pareho lang naman yun. Pasensya na po. Paos pa rin ako, di ba? Ramdam ninyo na masama pa rin ang pakiramdam ko. So, bukas o ditong week na ito, makakaramdam kayo ng something special. Meron kayong i-offer or gagawin. Ayan, oh, nag-offer ka ng something. Positive daw lalabas. Pwede rin siguro bibili ka ng lupa, bibili ka ng alahas, maglalabas ka ng pera, pero positive pa rin to. Okay? Paparating na po yan ang inaantay mo at inaasahan mo. Makakamit mo na. Meron kang makukuha na gusto mo. Meron kang pinagpipray, bahala na si Lord, Lord kayo na pong bahala. Meron kang sinasalita, gumaganon ka sa pagdadasal, tapos napapakinggan ka po ni Lord. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Kapag hindi po kayo napapansin, mag-up lang po kayo ng message. Baka po nadaganan kayo. Ito po ang aking Facebook account. Wala pong magme-message sa number na yan. Dito lang po sa aking Facebook account, Miley Tarot. February 4 po yan in-upload. Meron siyang 944. Okay, ito po yung kanyang cover.
In-upload po yan ng June 4. So, 504 ang kanyang react. So, meron po akong dalawang backup account pero hindi po ako doon. Pang backup lang po yun. Yung page po, wala po ako doon. Naintindihan? Yan po ang aking profile. Our family will be blessed at this 2024. Nakita nyo na yan ha. Kaya po linagay yung number dyan para malaman ninyo na ako talaga yan. Okay? Ingat po kayo ay maraming maraming salamat. Magbasa lang tayo sa nagpapasalamat sa atin. Hello ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo rin sa akin. Hindi pa kita nakita personal pero grabe ang laki ng natulong mo sa akin. Ang laki po ng ambag mo sa buhay ko, madam. Sana po, ano to? Sana po one day makita kita. Gusto ko pong yakapin ka. Habang nagta-type po ako, umiiyak ako, ma'am. Depressed na depressed po ako. Mga ilang taon po sa kakahanap kung sino po ang makakatulong sa aking problema. Grabe po talaga, worth it po magpaalaga sa'yo, ma'am. God bless you, ma'am. Tunay na angels ka talaga na pinababa dito sa amin para tumulong. Maraming maraming salamat, ma'am. I love you, ma'am, and ingat po kayo. Di bali, ma'am, kapag nakauwi po ako, pupunta po talaga ako sa inyo. Talagang nakaplano po lahat. Sobrang saya po ng pamilya ko ngayon. God bless you, ma'am. Magpagaling ka po at napapansin ko nga po talagang paos po kayo. Magpagaling po kayo, ma'am. Salamat sa mga nagwa-worry sa akin. Marami pong nagme-message. Sa totoo lang, may nagpadala po sa akin ng donation. Bumili daw ako ng gamot or magpa-check up ako. Baka daw mahirapan ako sa pagtrabaho, magpaalaga. Maraming salamat po mga madam ko, mga nag-aalala sa akin na baka hindi daw ako makatrabaho ng maayos kasi masama yung pakiramdam ko. Maraming salamat po sa lahat ng pagmamahal ninyo mga madam ko. Hindi ko po kayo pababayaan. Mahal na mahal ko po kayo. Especially po yung mga tinutulungan ko, yung mga nagpaalaga po sa atin. Nandyan po yung mga anghel. Kahit po mahina ako, may lakas, may nararamdaman. Leeg lang to <laughs> ang problema. Pero malakas pa rin tayo. Okay? Maraming maraming salamat. Kulang lang to sa subo. <laughs> Kailangan ko nang sumubo ng something. <laughs> Okay mga madam ko, maraming salamat. Ingat po kayo. Bye-bye.